Naghanap ng ano, gagamba. Ano hinahanap mo dyan? Gagamba? <laughs> Malilate ka na sa school.
Kaya?
May pang-recess ka na ba? May pang-recess ka na? Halika rito, bibigyan kita pang-recess. Anong grade mo na? Anong grade mo na?
Grade 5 po.
Grade, saan ka nag-aaral?
Sa Kailawe Elementary School po.
Dito walang school?
Meron din po. Sa Balat.
Ah. Ilang taon ka na?
Ano po? 10 po.
10. Ano pangalan mo?
Jason po.
Jason. Taga rito ka?
No, diyan po ang bahay namin sa may sila.
Ah. Eh, ba't naghahanap ka ng gagamba? Aga-aga.
Hindi po. Papunta na din po ako doon sa isa ng sabay po kasi yan.
Ah, magkasabay kayong pasok. Ito, pang-recess mo ha. Ayan.
Thank you po.
Ingat ka, ingat. Sige.
Thank you po.
Sige. Oo. Lubak-lubak pa rin pala. Pogi, may ano ka na? May pang-recess ka na mamaya? Nag-aaral ka? Anong name mo?
J po.
Jay? Anong grade mo na?
6 po.
6? Dito ka nag-aaral sa bato, ano? Sa, ano nga ba to?
Balagbag.
<laughs> Balagbag. Ito, Pogi. Ah, pang-recess mamaya. Yan, pang-recess mo mamaya, ha?
Salamat pa.
Sige, ingat ka. Naglalakad ka lang?
Malapit lang yun eh.
Saan? Dito lang, malapit lang school, malapit na.
Ang malapit lang.
Ah, ingat ka.
Salamat pa.
Ingat ka, ingat, ingat. Sige. Oy, Pogi! Sa'yo motor yan? Bo, ilang taon ka na?
10 po.
10? Galing mo na magmotor ha, di-clutch yan, di ba? May pang-recess ka na mamaya. Ah, ito. Bibigyan kita ng pang-recess, ha? Ito. Pang-recess mo. Okay, thank you.
Pogi, may pang-recess na kayo mamaya?
Ha?
May pang-recess na kayo mamaya? Anong grade mo na?
6 pa.
6. Ano pangalan mo?
Prince pa.
Ilan taon ka na?
11 pa.
Kapatid mo?
Aba.
May pang-recess ka na ba? Anong taon ka na?
6.
6. Wow. Ito, bigyan ko kayo ng pang-recess ha. Pag-isa kayo ha. Oh, wait lang, meron pa.
Pa. Thank you po.
Meron pa. <laughs> Ayun, oh. Tag-isa kayo. Okay, ingat kayo ha. Naglalakad lang kayo?
Aba.
Malayo? Oh, ingat kayo.
Diyan lang po sa dulo po dito.
Ah, dulo pa. Oh, sige, ingat kayo ha.
Aba, salamat po.
Sige. Sumisikat pa lang ang araw, ako ay nag-aabang na sa mga estudyanteng papasok sa school, sapagkat atin silang binibigyan ng pag-asa. Kahit sa maliit lang na paraan, makapagpasaya man lamang. Di naman nasusukat sa laki o halaga ng naitulong, basta't tayo'y bukal sa puso ang ginagawa. Alright, this is my song. Subalit napakalubak naman ng daanan, pero okay lang yan. Kahit anong klase ng pagsubok, ating malalagpasan. Di bali nang tayo ay ibash, huwag nating pansinin ang sinasabi ng iba. Patuloy lang tayo sa ating ginagawa. Dahil ang kabutihan ay likas na sa ating puso. Alright. Sa labas naman tayo magpapasik ng Hello ate, may pang-recess na ba siya ate? May pang-recess na?
Oh, meron na po, nabili na ho. Oh, may tindahan ho.
Ah, okay lang magbigay ako ng ano? Ito? Ilang taon na po yan?
5 po.
Anong grade na po?
Kinder ho.
Oh, ito ba oh, okay lang?
Yes.
Okay lang.
<laughs>
Ikaw bebe,
Ikaw na, bibi.
ilang taon ka na?
9.
9. Anong grade mo na? Ah, ito pang recess mo oh. Okay lang? Okay, ingat kayo. Sige te.
Salamat po, kuya.
Sige, salamat.